Yun ang park nila. Laki din to, ano?
Ha?
Malaki din to nga, ano? Montasa Park. Ayan, ano, green na green. Ayan. Paikot. Sarap dito mag-walking, jogging. Ayan, dumilim na, tol. Uulan na naman. Ang dilim. Ayan, painit na. Pagkatapos nito, init na. Traffic din pag Friday.
Pwede ka lang pag Friday, walang traffic.
Lumalabas din yung mga gunggong. Abutan. Yun, mga lods. Ayan. Duty na naman.
Hindi.
Hindi kayo nag-shotting kagabi? Kala ko nag-shotting kayo. Kasi maingay <laughs> yung ano mo.
Yung?
Yung sinend mo sa akin na ano.
Ah. Hindi, kumakain kami ng kapatid ko.
Ah, kumakain kayo. Sabi ko, nagsha-shotting eh. Shotting yata to sila. Yun, dito na tayo. Nasundo na tayo, tol. Kaway-kaway muna, tol.
Tol, nasa na ba tayo, tol? Baka mahuli tayo eh.
Ayun, umuulan, mga lods. Umuulan. Ayan, mga lods, umuulan na naman. Yan, iingay nito mga to. Dito tayo sa gilid. Yun. Umuulan na naman, mga lods. Kailangan natin ng, yun. Yan, umuulan, mga lods. Friday na Friday. Yan. Yun. Friday ngayon, dami nagsasala sila, mga lods. Kaya yun, kakatapos lang ng sala. Kaya yun, mga lods. Katatapos lang magsala nila. Dito tayo. Dito tayo maghintay, mga lods, sa tropa natin.
Ayan, katatapos lang ng ano mga lods. Sala. Eh. Ayun mga lods. Paalis na tayo mga lods. Magtatapon tayo ng basura mga lods. Ayun. Dito sa taas, sa flat namin mga lods. Meron ano, merong hole na doon mo lang ilalagay yung ano, yung basura. Mahuhulog na yan kahit nasa 6th floor ka. Mahuhulog na yan doon sa baba. Tindi ano? Ganun ang ano dito, mga flat, mga lods. Yun, dito na tayo sa elevator mga lods. Susunduin tayo ngayon ng tropa natin mga lods kasi yung boss namin pinagamit yung service niya. Kasi nga umuulan. Mahirap sumakay kapag ulan. Kaya yun.